Lahat po ng inyong mga gusto, nandito na po sa Kreme and Bean, ang lugar ng saya.
Ito ang all-in-one cafe ng Kreme and Bean dito sa Bustos.
Ito na yata yung pinakamalaking Caesar salad na nakita ko.
<laughs> Nandito tayo ngayon sa Liciada Bustos.
Mula San Isidro Labrador Church, nasa 50-meter walk lang to.
At meron pala ditong magandang cafe sa loob.
149 pesos, good for sharing na ang kinang mga lechon kawali nila.
Tara!
Hello po, welcome to Kreme and Bean.
Ang aming pong bestseller dito ay kare-kare na may bagnet.
Itong Kreme and Bean Cafe ay nag-start lang noong June. Pero pinagmamalaki nila na paborito daw tong tambayan ng mga estudyante and family. Hindi lang dahil sa mga drinks nila, meron din kasi silang mga food na good for family and friends. 169 pesos tong kanilang chicken alfredo. Parang good for sharing na din ng dalawang tao.
From appetizers, meron silang mga pika-pika, rice meals, all-day breakfast, mga a la carte menus na pang-ulam.
Yung bulgogi nila sobrang tasty, sobrang flavorful. Korean style siya, pero lasang pang Pinoy.
Meron din sila iba't ibang drinks, napakaraming choices. From coffee to non-coffee based. Meron silang milk tea, milkshake, fruit shakes. Meron din silang ice cream and froyo.
Very affordable. Nakakagulat yung laki ng serving nila.
Hindi kami mahirap puntahan. Tapat lang po kami ng Baga Burger at malapit din po kami sa Barangay Hall ng Liciada.
From 10 a.m. till 10 p.m. pag Monday to Friday. And every Saturday and Sunday naman from 10 a.m. till 11 p.m.
Stay hungry!